Samantala, nangako ho ang Department of Labor and Employment na padadaliin ho itong institutionalization ng mga patakaran para protektahan itong mga caregivers ng ating bansa. Sinabi ho ni Labor Secretary Bienvenido Laguesma Jr. na ang Department of Labor and Employment kasama ho ang Department of Migrant Workers at ito hong Technical Education and Skills Development Authority o TESDA ay mauuna sa kampanya ng pamahalaan na isulong ang tinatawag na disenteng trabaho para ho sa mga caregiver. Kabilang dito na naprotektahan nga sila mula sa pang-aabuso, karahasan at pagsasamantala sa ekonomiya sa pamamagitan ng Republic Act 11965 o ang Caregiver Welfare Act. Ang batas na ito ay sumasalamin sa pangako ng gobyerno na kilalanin at tugunan ang mga pangangailangan ng mga Filipino caregiver na gumanap ng mahalagang papel sa pagbibigay ng pangangalaga at suporta sa mga individual at pamilya. Sinasaklaw ng naturang batas sa mga caregiver na nagtatrabaho sa bansa sa mga pribadong tahanan, nursing o mga pasilidad ng pangangalaga at iba pang mga residential setting. Gayon din ang mga direktang kinukuha ng employer o inilagay sa pamamagitan ng Public Employment Service Office o Private Employment Agency. Tiniyak ng batas na ang mga caregiver ay may karapatan sa patas na kabayaran, makatwirang oras ng pagtatrabaho at isang ligtas at sumusuportang kapaligiran sa trabaho. Una na rito, ang Caregivers Welfare Act ay nilagdaan bilang batas ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. noong Nobyembre 23 ng pinalitang taon.